Good evening, sir. Unsa kay ngalan nato ni sir?
Ako si Karka Galpin.
After ka ay, before ka nagadto sir, unsa gyud imong kuan?
Kaning lower back Pain nako.
Body problem.
10 years gyud ako ning gina kuan.
10 years gyud?
Oh, 10 years. Karon murag na uli-ulian na gyud siya.
Unsa man ang pag mag-chiro? Okay na gyud or
Okay kayo taga liho. Kuto gyud.
<laughs> Mag-rate ta, sir, ang lowest ang 1, ang highest 10. Pila mo rate nimo sa mong pag-chiro?
Murag karon 10 gyud ko karon.
Ah, thank you, sir.
Nawala gyud siya. Nawala gyud siya.
Wala gyud siya.
Satisfied kayo.
Ay, mga maano na siya makaingat.
Ayoko!
Alsa o bukat nga pinaanahan or pinatakilid or diri sa tulo ka adlaw ngadto sa
Oh.
Ano ba PT mo? PT. Okay.
Yeah,
Try ko other option. Ito ko rin. Ay, ano man daw? Malagi kay ang PT kay more on exercises sir. Mga sa
Ayo pong
Abukat lang, sir.
More exercises sir. Assess na sila sa mga paralyzed.
Nice. Right? Sakit?
Oh, okay ra.
Kita siyang paa.
Butang imo di. Drop, drop, drop.
Abukat lang.
Ah, ano lang ano.
Higda gid, higda gid. Okay, relax.
Namit.
Okay.
Actually, ako siya i-relax para ready niya mind, pero kay ang problem, ito lang.
Unsa man siya? Inhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Oo.
Alas 12. <laughs> Mata alas 8. Mo gyapon alas 8, alas 9.
Okay, relax. Inhale. Exhale. Perfect.
Luguto jud.
Inhale.
Ay.
Exhale. Wonderful.
Ay, naghatag ko ng 500 si ma'am, ma'am. Bali, ano tanan ang nag-reserve sa kwat? 2,000. Tatlo kanina at saka si ma'am.
Kasi ito kung makalimot ko.
Mm.
Okay.
Do lang inyo hadre, ma'am.
Pero siguro ang inhale.
Saturday, Sunday yapon ninyo hang target do.
Exhale.
Every 15, 16.
Inhale.
15, 16 yun bisag dili dili Saturday, Sunday.
Exhale.
Ah.
Kaya na may mga schedule ng area. Abot na sir.
Ayaw sa ha.
Okay.
Ayaw sa
So, mas ano na po? 15, 16.
15, 16.
P1 ka na.
Yeah.
Okay?
I-review.